Ayan. Hello mga kapatid, nandito tayo, nag-extra tayo sa kay Manong.
Ayun.
Ah, pina-extra niya ako. Ito lang, ito na ang daan ko. Linis na. Dito tayo, maglinis-linis lang, extra-extra lang tayo mga kapatid. Sa ito, two fifty ang bigay niya sa akin. Di, sanay naman tayo, sa, sanay tayo sa bukid eh. Ito ang buhay natin eh. Kaya saglit lang sa atin to. Yan, oh. Lumaki tayong mahirap. Kaya sanay tayo sa ganitong trabaho. Ayan, ah, doon na natapos ko na eh. Ayan mga kapatid, maraming salamat sa sumuporta sa akin. Ah, dito lang tayo, extra-extra muna tayo. Kasi nung nakaraan, nanguha akong kahoy. Ah, may nagpakuha sa akin ng pangbakod. Ngayon dito naman. Maraming salamat sa sumuporta. God bless sa inyo lahat. Bye-bye na.
Ano. Ayun.